Ito ang kwento ng mapait na sinapit ng isa sa pinakasikat na T V personality sa mundo at minahal ng marami dahil sa kanyang mantra sa wildlife conservation. Siya si Steve Irwin, ang lalaking nabansagan bilang The Crocodile Hunter dahil sa ipinamalas niyang tapang at husay para lamang maipakita ang kanyang pagmamalasakit sa mga hayop at sa kalikasan. Kapag nga napanood mo ang kanyang mga stunts ay talaga namang sasabihin mong makapigil hininga ang mga ito. Ang pagmamahal ni Steve Irwin sa mga mababangis na mga hayop ay hindi matatawaran, kahit pa nga dumating sa puntong ito rin ang tumapos sa kanyang buhay. Isang pangyayari na talaga namang gumulat sa maraming tao. Ito ang kakilakilabot ng mga huling sandali ng T V personality na si Steve Irwin. Ang pangyayaring ito, di umano, nakuhanan pa ng video. Ako po si Royzi Maan and welcome sa Kienn Thoughts. I-like mo na rin ang video na ito bilang suporta at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod na video ng ating channel. September four, two thousand six, isang normal na araw ng trabaho para sa forty-four-year-old na crocodile hunter na si Steve Irwin. Busy na siya ng mga oras na yon habang nagkakarga ng kanyang mga bag at iba pang mga kakailanganin para sa kanilang shooting sa Bat Reef malapit sa Port Douglas sa Queensland, Australia. Para ito sa kanilang documentary series na Ocean's Deadliest na ipapalabas sa Discovery Channel. Kasama ang kanyang mga crew at cameraman, kukuhanan nila ng mga documentary footage ang ilalim ng karagatan upang ipakita ang mga nabubuhay dito. Ilang araw bago mag-shooting ang grupo ni Steve Irwin sa lugar na ito, tila ba iba na ang pakiramdam ng kanilang direktor na si John Stanton sa shoot na ito. Para bang may pumipigil sa kanya na ipagpatuloy ito sa araw na yon. Noon pa lamang ay kinausap na niya ang mga producers at ang mga crew members kasama si Steve na ipagpaliban na muna ang kanilang shooting. Pero gustuhin man ng production na mag-cancel ng kanilang pag-film, masyado nang malaki ang pera na na-invest ng mga ito. Malulugi sila kung sakaling hindi nila itutuloy ang nasabing taping. Hindi pa rin mapakali ang lalaki kaya naman bago pa sila lumipad patungo sa set ay gumawa na ng last will and testament etong si John Stanton. Umaga ng September four, two thousand six, lulan ng research boat si Steve Irwin na tinatawag na The Croc one. Nagtungo na nga ang grupo sa Bat Reef. Ang area na ito ay napakayaman sa mga marine life katulad ng sea turtles, giant whale sharks, malalaking mga pating at maging mga giant stingray. Ang target talaga nila dito ay makapag-film ng mga giant shark sa lugar na ito.
Ang target talaga nila rito ay makapag-film ng mga giant sharks, kaya naman nagsuot na sila ng kanilang mga snorkeling gears upang masimula na ang pagsisid sa ilalim ng dagat. Hindi ganun kalinaw ang dagat, malabo ang tubig, kaya naman hindi makakuha ng magagandang shots ang kanilang cameraman. Dahil dito, napagdesisyon na nila na itigil na ang pagsushooting sa araw na yon. Aalis na sana ang grupo sa lugar na ito, subalit may isang kakaibang hayop na nakakuha sa atensyon ni Steve Irwin. Isang napakalaking stingray na talaga namang nagbigay ng ngiti sa lalaki. Ang hayop na ito ay may kakayahang lumaki ng hanggang limang metro kasama na ang kanyang napakadelikadong buntot na ginagamit nila bilang panglaban sa mga predators. Imbis na matakot ay tila ba naging challenge para kay Steve Irwin ang kamangha-manghang nilalang na ito. Tagal na niyang pinag-aaralan ang mga hayop na ito at very confident siya na hindi ito basta-basta aatake sa tao, lalo na kung hindi naman ito makakaramdam ng panganib. Unti-unting lumapit si Steve Irwin sa giant stingray hanggang sa nasa ibabaw na siya nito. Naisip niya na magandang anggulo ito para kuhanan ng video. Isa pa, pwede niya itong maisama sa mga upcoming wildlife children's show ng kanyang anak na si Bindi na may title na Bindi, the Jungle Girl. Kinawayan niya ang kanyang cameraman na si Justin Lyons na kuhanan siya ng video habang lumalangoy kasama ang stingray. Napakagandang pagmasdan ng mga underwater creature na ito. Tila ba naaliw si Steve Irwin sa paglalangoy kasama ang mga hayop na ito habang lumalapit ang kanyang cameraman, hindi nila alintana ang panganib na naghihintay kay Steve. Gustong kuhanan ni Steve ng malapitan ang naturang hayop. Lumangoy pa nga siya ng hanggang ilang pulgada na lamang ang pagkita niya sa stingray. Sinisikap niyang makakuha talaga ng magandang anggulo para sa kanilang video footage. Pero sa paglapit ni Steve sa hayop na ito, hindi niya inaasahan ang mga sumunod na mangyayari. Iniangat ng stingray ang buntot nito at pagkatapos ay mabilis na inihampas sa dibdib ni Steve Irwin. Hindi agad na-realize ni Steve na nabutas na pala ng barb ng stingray ang kanyang dibdib. Pero ilang segundo lang ang nakalipas, nakaramdam na siya ng pagkamanhid. Sobrang bilis ng mga pangyayari, pero kahit na nga tinamaan siya ng buntot ng stingray, sumenyas pa rin siya sa kanyang cameraman na ipagpatuloy ang pagkuha ng video. Tila hindi alintana kung gaano kagrabe ang natamo na kanyang pinsala mula sa buntot ng hayop. Kahit sa ganitong insidente, ang nasa isip pa rin ni Steve ay makakuha ng magandang video footage. Samantala, hindi na mapakali si Justin Lyons dahil siya mismo ang nakakita ng umatake sa T V personality ang malaking stingray. Napagtanto din niya na tila ba may dalawang malaking butas sa dibdib ni Steve. Kinakabahan na rin siya dahil napakarami na ng dugo na kumakalat sa tubig. Iniisip niyang baka makatawag ito sa atensyon ng mga mababangis na mga pating.
Hindi na siya nagdalawang isip. Agad niyang sinenyasan si Steve na aahon na sila sa tubig. Narito ang alleged actual video footage sa mga pangyayari kay Steve Irwin. Nang makaahon na ang dalawa, dito na nga nila na-realize kung gaano kalala ang injury na natamo ni Steve. Namimilipit na rin sa sakit ang lalaki habang patuloy pa rin sa pag-agos ang dugo mula sa kanyang mga sugat. Noong una, inakala lang nila na tinamaan ang baga ni Steve pero hindi sila aware na nabutas din pala ang puso ng lalaki. Kaagad na humingi ng tulong mula sa mga crew si Justin Lyons. Dito ay mabilis na kumilos ang mga crew na nagbato kaagad ng inflatable speedboat sa dagat upang madala nila si Steve sa pinakamalapit na ospital. Samantala, ipinamalas pa rin ni Steve Irwin ang kanyang fighting spirit kahit na unti-unti na nga siyang nawawalan ng ulirat. Sinubukan ng mga producers at ng mga medic na kasama nila na pigilan ang pagdurugo sa dibdib ni Steve. Naisip nilang kailangang makabalik pa rin ng ligtas sa kanyang pamilya si Irwin. Ilang saglit pa ang lumipas, tila ba napagtanto ni Steve Irwin na ito na ang kanyang huling sandali. Sinabi niya sa kanyang mga kasama na hindi na siya makahinga hanggang sa hindi na nga siya gumagalaw. Makalipas pa ang ilang sandali, ang T V personality at ang wildlife expert na minahal ng marami ay tuluyan ng pumanaw.
White blaze on his chest. Oh! He thinks I'm gonna take the banana <laughs> off him. I gave him the banana.
And what do you want to be when you grow up?
Just like my daddy.
Just like your daddy.
Australian crocodile hunter Steve Irwin has died during a diving expedition near Port Douglas in Australia.
He was a charismatic crocodile hunter who cheated death again and again.
Terry Irwin has spoken of the loss of the man she called the love of her life. In a statement read by Steve's dad, she thanked the thousands who offered their condolences, and she's decided his public memorial will be held where Steve felt most comfortable, the crocodile pen at Australia Zoo.
Nagpatawag pa ng mga paramedics sa sinasakyan ni Steve sa pag-asang baka ma-revive pa nila ang lalaki pero wala rin silang nagawa. Ayon nga sa mga ito, sa kaso ng injury ng lalaki, kahit pa nadala ito sa ospital ay maliit pa din ang tsansa na siya ay makakasurvive. Dito na nila napag-alaman na direktang tumama pala ang malalaking barb ng buntot ng stingray sa puso ng biktima.
Ang makulay na buhay at pakikipagsapalaran ni Steve Irwin sa wildlife ay talaga namang nag-iwan ng marka para sa maraming tao. Kahit nga ilang taon nang patay ang binansagang The Crocodile Hunter, hindi pa rin matatawaran ang kanyang mga naiambag sa larangan ng wildlife conservation. Ang lalaking ito na nabuhay para sa mga mababangis na mga hayop ay siya ding naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Tanging ang mga alaala na lamang ni Steve Irwin at ang kanyang mga exciting na adventures ang mapapanood ng mga tao sa mga susunod pang mga henerasyon. Ayon kay Steve Irwin, isang araw sa pinakamalaking legacy sa kanyang buhay ay kung maipapasa niya ang torch sa kanyang mga anak upang ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Sa ngayon, ang dalawang anak ni Steve ay mga matagumpay na rin ng mga wildlife experts kasama ang kanilang ina. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba. Muli, ako po si Royzi. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel.